Oh.
<laughs> Hi guys! Welcome to Baguio! Ayan. So dito ako ngayon sa Baguio at kasama ako, kasama ko ngayon si Daddy Alex na nagbi-video ngayon. <laughs> Inutusan. <laughs> Nautusan siya, syempre si ate yung kapatid niya. At um, ngayon, naka-jacket talaga ako at naka-short kasi naka-chinilas. <laughs> Kasi pupunta kami ng church. Church! <laughs> Ah, mag-ano na kami magsisimba kahit hindi ako nagsisimba. Hindi ako nagsisimba. <laughs> Naka, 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 ano ako, maka, makapagsimba talaga ako dito sa Baguio kasi um, gusto ko mag-try dito sa Baguio mag, magsimba. Kung ano ba talaga yung, ano, ano yung ano nila dito, mga simbahan nila, maganda ba?
Ano pagkakaiba nung simbahan?
Ano ba yung mga palisi ng simbahan nila?
<laughs> Palisi.
<laughs> May palisi yung simbahan. <laughs> So ngayon guys, um, nakita, uh, yung outfit ko ay outfit ng boyfriend ko. <laughs> Dala, suot, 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 suot ko talaga yun. Ano kasi malamig talaga ang Baguio guys. Alam niyo, sobrang gininaw talaga ako dito sa Baguio kasi nga, ang hirap pala no, pag, pag naka-sleeveless ka lang, kailangan mo talaga pag lumabas ka sa, sa bahay ng Baguio, naka-jacket ka talaga, wala ka makikita dito na ano, naka-sleeveless, kahit mainit, malamig.
Baguio, naka-jacket.
Parang gusto kong malik, mal, malamig!
Paano yung malamig?
<laughs> Malamig! So, ngayon, um, hindi ako naligo kasi nga, malamig!
Malamig.
<laughs> Sobrang lamig talaga. Kaya guys, please, see ya mamaya. <laughs> Bye! So, ayan na siya guys. So, makikita talaga natin yung Baguio kasi ganyan talaga yung aurahan ng bahay ng Baguio. Di ba parang ano lang siya, parang bato lang, <laughs> parang bato lang siya, no? Ayan guys, nakita naman natin, oh, di ba? Yan talaga ang senyales na nasa Baguio tayo. Di ba, Dad? Mm-mm.
Malamig.
Malamig! <laughs> Ay, ito yung pansit. Bakit parang kahoy? Guys, pansit pala to guys, ha? Magkano yan?
Sit up
Ah, Abra milk pasta. Ah, sobrang kahoy siya dun. So dito kami ngayon. Saan nga tayo, tita?
Sa Magsaysay.
Dito kami ngayon sa Magsaysay, guys. Ang daming tao, guys, oh, sa Magsaysay. Mm. So ngayon, guys, andito na kami ni Daddy Alex sa Magsaysay, Baguio. Di ba, Dad? Mm, ang daming tao. <laughs> Daming tao. Saan tayo, Dad? Daming tao. Ha?
Ha?
Daming tao. Bakit, bakit ang daming tao sa Magsaysay, Dad?
Maraming tao naman everyday sa Baguio City, yo.
Ah, mag- marami talagang tao dito.
Siyempre nagbibi.
Probably.
Siyempre, ano to? Summer capital of the Philippines.
Ah, okay.
Si Althea pala, nandito siya.
<laughs> Salvia. Bakit?
Althea, baba, Al- Althea, ano, Latuhan.
Ha?
Andito siya sa town.
Ha?
Althea Latuhan.
Bakit? Dito, dito.
Hindi ba namin alagang aso?
Ha? Bakit daw?
Kumustahin daw niya?
Ha?
Kumustahin.
Yun, sabi niya. Dito kami sa Baguio dahil sa Magsaysay.
Malcolm Square.
Dami. Talo naman. Daming tao dito, guys. Sa Magsaysay. Ano, tita?
Malcolm Square.
Ha?
Malcolm Square.
Nasa mansion?
Malcolm.
Ma nasa Man Malcolm Way kami na.
Malcolm.
Nasa Malcolm Way na po kami dito. Mm-mm. Dami. Parang plaza siya, no? Plaza ba to? Plaza talaga to, Dad? Ah, ito pa yung plaza sa Baguio, sa Magsaysay.
Iba yung plaza dito.
Ay, ito pa pala. Okay. So, nagkamali pala ako. <laughs> Wala.
Palabas.
Ang daming tao dito, guys, sa Baguio.
Oo. Dati marami dito mga mga Green
Mga...
Dati close to.
Man.
Ha?
Close to dati.
Close to?
Sarado yun ano.
Sa Green Man dati.
Yung Igorot na nakabaha.
Saan?
Dito dati.
Sa Burnham ninyo.
Sa Burnham.
Nahati ako.
Bakit?
Mainit.
Mainit.
Kumain? Oo, kaya pala. <laughs> Parang ano lang, parang, parang nag-ano lang tayo. Guys, nagkamali ako, guys. Akala ko hindi ako papawisan. Papawisan, papawisan din pala ako dito kasi ang init. Sunblock yung ginamit natin, Dad?
Ha?
Sunblock?
Oo.
Yun?
Pwede yun.
Bakit Chinese yun?
Sun protection din yun.
Ah. Kaya, kaya pala. Saan tayo? Yun pala yung ano, guys, oh. Yung Diocese of Baguio. Yung church nila.
Oo nga.
Ayan. Yan yung, ito yung, ano, ito yung pangalan ng Baguio nila, ng simbahan. Diocese of Baguio.
Ayan.
So dito tayo, magsisimba po tayo.
For through his Paschal mystery you accomplished the marvelous deed, by which you freed us from the yoke of sin and death,
Parang ano lang siya, Dad, no? Ah, iglesia.
Katoliko.
summoning us to the glory of being a called and chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for your own possession, to proclaim everywhere your mighty works, for you have called us out of darkness.
Ah, Katoliko yung ganyan.
Bili muna kami ng candy.
Plain na white.
So, magsindi tayo. So, ayan siya guys. Tapos na kami magsimba.
Let us pray. Pour on us, O Lord, the spirit of your love, and in your kindness, make those you have nourished by this one heavenly bread, one in mind and heart, through Christ our Lord. The Lord be with you. Bow down the Lord of God. Almighty God,
So, ayan na siya guys. Tapos na kami magsimba. At uh, uwi na kami. Bababa na po kami guys. So, ngayon guys, pauwi na kami. Ay, maghanap na kami ng ma- makakainan kahit wala kaming budget. <laughs>
Buang.
Oo, maglakaw muna kami dito sa Baguio.
Yawa.
<laughs> Mm-mm.
Bili tayo ng ulam. Magluto na lang tayo.
Sige. Ang daming tao guys.
Nagsimba muna ako, madam. Hindi pa dumadating yung ano, yung cake. Maya-maya pa siguro yun, mga four thirty.
Mga hotel business pala yan.
Ay, baka nandyan sa, ano, sa bar. Simba. Simbahan. Simba.
Ay, ano ba? Sa simbahan. Diyan.